Kain tayo. Kain naman tayo nitong nagsigang ako guys. Oh, for the long time ago. Yun lang ako ulit makakakain ng sinigang. Sinigang tong manok. Kasi wala baboy dito. Ito nilagyan ko lang gulay. Zucchini, okra, talong, ayan. Gusto ko gulay yan guys. Ito yung aking kanin. Mapula siya, di ba? Ganito dito magluto ng kanin. Kaya tara guys, kain tayo. Sinigang. Sinigang ni Inday, Edna. Ayan, magkain tayo guys. Ang asim dito guys, pinang-asim ko dito yung lemon. Lemon dito. Di kalamansi. Wala man dito papaasim. Tulad sa atin, madami. Ayan, kain na ta. Ayan o, sabaw lang, ulam na. Asim. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Sarap. Niluto ko lang guys, ilang hiwa lang to ng manok. Kaya ako lang kakain. Kaya hindi man yan sila kakain ng ganito, hindi sila mahilig sa maasim. Kaya hindi sila mahilig sa may ano ba, may sabaw. Yung zucchini, walang ibang gulay. Wala matalbos-talbos dito guys. Ayan. Basta malasahan mo lang yung maasim. Kontento ka na. Bawi na lang pag umuwi ka ng Pinas. Buhay abroad. Lalo na dito sa Middle East. Kasi kami mga muchacha dito, hindi kami nakakalabas. Dito lang kami sa loob ng bahay pa, ikot-ikot. Kaya, tiyaga lang talaga para mag-survive ka dito. Pag hindi mo kaya, yan yung iba, nababaliw. Yung iba talaga umuwi na hindi nila kaya. Kaya ganun. Kailangan mo talaga dito ng pasensya. Mahabang pasensya.
Kaya guys, sige. Hanggang dito na lang. Tapusin ko na itong kinakain ko guys. Yan, maraming salamat. Bye-bye. Guys, tikman natin itong niluto ng amo ko. Ano to siya guys? Prinitong talong. Tapos ito yung tinapay dito, kubos. Kubos. Tapos gawa siya ng cream na, ano yung cream ba? Yung may yogurt. Tapos may, basta may pomegranates. Tapos may lemon. May tahina. Tahina. Tapos yan, ito. Sabi snowbird daw to. Parang ano siya, nuts. Nuts yan siya. Sinangagsang ay pinirito-pritong konti, pumula lang. Kasi itong puti, ito na yung ginawa niyang sauce. Ayan, na-absorb na ng ano, pinakrisping tinapay. Oh, ayan. Tapos ito may nilagay na itong dahon, kusbara or coriander leaves. Ayan, tikman natin guys. Alam ko masarap, masarap siya. Ganito yung pagkain nila guys. Ayan. Talong siya guys, talong. Talong na hiniwa na maliliit na pa-cubes. Tapos pinirito. Ayan. Tikman natin. Ayan siya guys. Oh. Okay naman ang lasa guys. Talong, konting cream, siya na snowbird, tapos yung tinapay, ayan guys. Snowbird, tawag yan dito snowbird, pero nuts yan siya. Ayan. Crispy yung tinapay. Tinapay siya guys na maninipis. Ayan. Tulad nito, oh. Air fryer siya. Pwede rin ano, i-prito-pritong konti. Parang papakrispin mo lang to. Hiwain mo siya ng patraya, ano, square. Ayan. Ayan siya.
Okay guys, hanggang dito na lang ang aking video. Tinikman ko lang yung ginawa ng amo ko. Masarap naman siya. Bye-bye po guys. Hindi ko alam kung anong tawag nila dito. Anong klaseng luto to, anong klaseng pagkain. Okay po guys, maraming salamat. Bye-bye. Hello guys, magkain na lang tayo ng tanghalian ngayon. Ito, nagawa ako ng talong, salad na talong. Ayan, may kamatis, sibuyas, luya, tapos lemon. Ayan yung kanin natin. Rice natin magluba. Tapos ito may salad pa akong pipino. Ano yan siya with yogurt. At saka ito yung saluyot, diba? Oh, may saluyot akong gulay mga guys. With chicken, of course. Yan ang ating tanghalian sa ngayon. Ayan. Sari-saring pagkain ni Inday ngayon. Diba? Oh. Sarap yan guys. Lalo na ito. Salad na talong. Sa Arabic, bajinjan. Bajinjan talong. Sarap yan. Tara guys, kain tayo. Ayan yung kanin natin. Ayan. Yung salad na talong. Salad na pipino with yogurt. And ang ating saluyot. Yan. Upload ko to guys. I-upload ko yung mga kinakain ko. Kasi sige ko lang ang luto, hindi ko <laughs> napakita sa inyo kinakain ko. Yung mga kinakain ko ba? Yan. Yan ang mga kinakain ko. Tapos yung mga iba pa. Sama-sama ko yan. Yan. Kaya hanggang dito na lang guys ang aking video. Bye-bye!